For to this video, gagawa tayo ng swimming pool. Ang una natin gagawin, itrap natin ang tubig.
Inom tang buko. Ano may butang da? Ay. Basa na kong pajama.
Grabe na basura mga kat.
Basa na kong pajama mga kiket. Sige ka basa. Ayan, basa na sad. Huh? Basa jud ko mga kiket. Daghanan bato mga kiket. Ay, no, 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 no.
Ito na ang swimming pool na ginawa namin ni Kajin mga kat. Parang hindi pa swimming pool. What?
Ay, bu <laughs> ako kibaw. Buo mo na gamay.
Ha?
Buo mo na gamay. Wala kibaw. Usa to. Bato da ay to. Wala ko kibaw. Bato to dili. Kita na ko buo. Uwa na ako.
Hapit na mahumang swimming pool.
Hapit na. Human na ating swimming pool mga ako sad atin sad eh.
<laughs> Basang-basa na ang lubot ko. <laughs>
No, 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 no.
Kajin, basang-basa na. Basang-basa sa ulan.
Eh, bon. Ulan din eh.
What? Di man din madali himog swimming pool.
Ah, dali. Di pa dali.
Ipaspasa na namog maayo pero wala pa gyud human.
No, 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 no.
Binilisan na namin ni Kajin, hindi pa natapos.
Hindi matapos.
Hindi matapos-tapos.
Tapos tapos, born ka.
Ay, ito eh.
Ayan, nabasa na ako. Nabasa ko mga kiket. Uy, niuba na to na, uy!
Tapos ng ilang oras, ito pang nagawa namin.
Kam ako, nabasa, nabasa na ako. Kay wala kong nilangoy sa sapa.
Basang-basa ng lubot ni Kajin.
Basa-basa.
Ito pang nagawa namin mga kat.
Eh, nabasa na sad. No, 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 no.
Parang hindi pa swimming pool.
Hindi pa sa Parang kanal.
Parang kanal pala.
Hala, nabasaan sa ko. Tingin ko kabasaan ni mga kiketo.
Tubig. Parang mukhang malalim ang swimming pool natin. Kita mo.
Darang dada ko. <laughs> Namatawang bagay ka din na da. Langoy jud ka sa swimming pool na to. <laughs> Ah, si Dada mga ki-at na kuan siya.
Pagkatapos ng ilang oras, napapagod na ako sa tumang kaluya. What?
Hindi pa ako luya.
Woo! Ito na nagawa namin mga ki-at.
No, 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 hindi swimming pool to mga girl. Parang dagat to eh.
Ready na mag-swimming! <laughs>
Dagat.
Tapos ng ilang oras pinagpagura namin ni Kajin mga ki-at, ito na. Ito nang nagawa namin.
Nalibang. Oh, nalibang.
<laughs> Parang nalibang. <laughs>
Ato dito sa may lalim oh.
Malalim na. Sobrang lalim, tagatuhod.